Marami na po tayong naimbestigan dito sa Kongreso. At maraming beses na po nating nakita yung planting evidence na ginagawa ng mga pulis. At hindi na, Mr. Chair, mabilang ang biktima nitong pagtatanim ng ebidensya ng ating mga kasama sa Philippine National Police. Parang kung titingnan natin, Mr. Chair, laruan na lang sa ibang pulis yung pagtatanim ng ebidensya. And Mr. Chair, talagang pag totoo kang public servant, talagang pwede natin sabihin nakakabwisit na yung ganitong ginagawa ng iba. Kasi po, hindi lang yung paglabag sa batas, nilalabag din yung karapatan ng mga biktima, sinisira ang buhay ng biktima, sinisira ang buhay ng pamilya, at sinisira ang PNP. And kung tatanungin po natin ang taong bayan, parang pag ang pag-uusapan ay planting evidence, parang hindi nakapani-paniwala yung issue na ina-address natin properly. Na may nagko-comment pa nga dyan, Mr. Chair, parang nasasayang lang daw yung oras ng ginagawa natin dito. Matanong ko lamang po, Mr. Chair, sa DIDM, kayo po ba may mga naimbestiga ng police personnel na sa administrative cases, administrative offense, itong planting evidence, Mr. Chair?
Good morning, sir. Police Colonel Crescenciano Landicho. I will submit it to the next hearing, sir, as to the data being conducted.
Pero are you aware, DIDM, na may iniimbestigahan ba kayo ng mga police personnel na ang kaso ay planting evidence?
Yes, sir.
Kanina, while on the way dito sa Congress, nagmo-monitor ako sa hearing at meron tayong resource person na sinasabing ang mga pulis hindi na natatakot sa ganitong offense.
Pero for me, Mr. Chair, kung ito ma-address properly ng PNP while waiting dito sa batas, dito sa body-worn camera, I don't think na hindi matatakot yung mga pulis natin. With all due respect, pare-pareho naman tayong Pilipino. Ang nakikita ko, Mr. Chair, may kapabayaan ng PNP. Galing po ako dyan eh. Kaya alam ko. Mr. Chair, tanong ko lang sa DIDM, tama po ba na kapag ang violation mo is planting evidence, ito ay administrative offense sa PNP? Tama po?
Yes, sir.
Ito po ba maituturing na grave offense, Mr. Chair?
Yes, sir. It is punishable by dismissal. Grave misconduct, sir.
So grave misconduct, grave offense, dismissal.
Yes, sir.
Mr. Chair, pwede bang, anyway, alam ko hindi masasagot ito ng PNP ngayon eh. Mr. Chair, pwede po ba nating pagsubmitin ng PNP kung meron na silang na-dismiss na police dahil sa planting evidence?
Congressman Bosita, that's ano, we can discuss that on the other matters. We were discussing the body-worn camera.
Mr. Chair, yes, I'm sorry. Pero alam ko po ito ay related sa body-worn camera.
Yung issue?
Yes, Mr. Chair. Kasi po, kung meron ng body-worn cameras ang PNP, pero there are personnel intentionally dinideactivate. At kung pipihitin natin, Mr. Chair, kaya maraming pulis, ginagawang laruan na lang yung pagtatanim ng ebidensya. Kasi po, hindi na-address properly ng PNP. Samantalang, kung na-address properly ito, iniimbestiga ng tama, pinarurusahan, dismissible offense po ito, Mr. Chair. Kaya po nabanggit ko ito with all due respect, Mr. Chair.